Ayun guys, palabas na tayo. Lagi ka. Pa U-turn tayo niya. Ang liit ng space. Sana walang masagi. Grabe <laughs> liit eh. Space, ayaw niya paatras eh. Kasi malayo daw. Ayun oh, sitting city na yung trailer oh. Shitty na. Okay lang kasi hindi naman loaded. Ayun, palabas na tayo. Grabe ang init. Ayun guys, palabas na tayo guys. May iba din nagdiskarga dito. May iba karton. May iba mga plastic bottle. So kukuha tayo ng papel. Kukunin natin. Tsaka tayo alis. So bawal dito mag video-video kaya off natin. Saudi kasi. So hindi pwede. So ilabas lang natin yung truck tsaka natin kunin yung papel. Diyan tayo kukuha ng ano, resibo. So ilabas lang natin tsaka tayo babalik dyan. Alright, dito na tayo sa labas. So puntahan natin yung papel doon.
Alright guys. Thank you.